Kumusta? Kumusta? Oh, biyak.
Hinangaan ng maraming netizens ang Sparkle star na si Faith Da Silva dahil sa mahabang panahon ay sa wakas ay nakita at nayakap na nito ang ama na 21 taon nang nasa kulungan. Si Faith Da Silva ay anak ng dating 80s matinee idol na si Dennis Da Silva na nakulong noong 2002 dahil sa kasong rape na isinampa sa kanya matapos umano nitong <laughs> tain ang nooy menor de edad na anak ng kanyang ka-live-in. At dahil guilty ang resulta ng hearing, ay nasintensyahan siya ng habang buhay na pagkakakulong. Noong mga panahong ding iyon, ay 2 taong gulang pa lamang si Faith at wala pang muwang sa mga nangyayari. Ngunit habang nagkakaedad at mas naiintindihan na ang mga nangyari, ay hindi nito naiwasang magkaroon ng sama ng loob sa ama. Gayunpaman, higit pa raw sa materyal na bagay ang natanggap na regalo ngayon ng aktres nang mapatawad niya ito at mabigyan siya ng pagkakataong makita at mayakap ang ama kasama pa ang nakababata niyang kapatid na lalaki na si Silas sa Muntinlupa City Jail. Mga pahayag ni Faith, "Matagal ko naman na na-feel na kumpleto ako at napatawad ko na siya. Pero iba palang makaramdam ng yakap ng isang ama. It felt like nung bata ulit ako. I have been longing for it. Ang tagal kong hinintay, pinagdasal, and now that it's here, ang sarap. Parang ang sarap mabuhay. Ang sarap to give love and receive love sa tatay ko." Pinasalamatan din nito ang mga taong tumulong upang mangyari ang pagtatagpo nilang mag-ama, kabilang na dito si Kuya Kim Atienza. Post ni Faith sa kanyang social media account, "Thank you God for this heartwarming gift this Christmas. Grateful for Kuya Kim Atienza and General Gregorio Catapang for making this happen." Samantala, narito rin ang mga komento ng mga netizens na humanga sa aktres. "Ang magulang ay magulang kahit paanong nangyari o pagkakasala. Mahirap manghusga. Ang Diyos nga hindi nanghusga. Hindi nagtatapos ang pagmamahal sa pamilya nang dahil sa isang kasalanan. Very good gesture. You are a very kind and respectful daughter to your dad. Kahit pa nalihis ng landas ang dad niya. Mabuti pa tong batang to. Kahit nakulong ang tatay, hindi niya kinahiya. Buo niyang tinanggap. Di katulad ng iba dyan, kahit hindi kriminal ang tatay ay hirap magpatawad. God bless sa mag-amang ito. Sana ganyan lahat ng anak. Marunong magpatawad at marunong tumanggap ng kapatawaran. Nakaka-proud siyang anak. In spite na sikat na siyang artista at bilanggo naman ang father niya, hindi niya to kinahiya. Good girl ka, Faith. God bless your kind and loving heart."